Dahil gusto ko, pwede baguhin ulit at magkaisa nasa Congress, sa Senate, na yung purpose talaga ng pagkakaroon ng party list representative para mag-represent sa mga sektor na hindi talaga nagkakaroon ng boses, walang kakayanan dahil walang pera. Ang kanila ay yung organization lang na hindi rin kaya mag-finance, hindi pwedeng lumaban sa gumagastos ng mga tatlong daang milyon o higit pa para manalo.
Mm. Ganun po ah. May gumagastos po na party list na three hundred million.
Ah, Eh, <laughs> pag hindi naman nila ginawa yan, hindi sila namili ng boto, hindi naman sila mananalo. At nagiging patronage politics hanggang baba, tinuturuan nila ng hindi maganda. At party list nga ay kami mag-alaga ng baboy. Ayaw ko sabihin na baboy na ang ating party list system sa ating bansa.
Kung yung pong katulad ninyo, palimang term nyo na, ewan ko kung sasagutin nyo, magkano ba ginagastos ng isang lehitimong party list organization para po makaisang upuan man lang?
Alam nyo, sa totoo lang, nung kami lumaban, two thousand seven, seven million, naka two seats kami. Yan ay ambag-ambagan pa ng mga malalaking kooperatiba, malalaking organization na magbababoy.
Oo.
Nanalo.
Pero, pero ngayon,
Pero ngayon, ayaw ko na nga eh. Ibinibigay ko na sa iba dahil hindi naman ako mahilig na ikot ng ikot, maghanap ng kung ano-ano para talagang nasa sakripisyo yung mga legitimate business natin na kakagastos tayo, nauubos yung pang pamilya. Pero ang ano natin, yung advocacy, pag nawalan ng boses ang magsasaka mangingisda, lalo mawawala ng pag-asa.
mm,
Pag nawalan ng pag-asa at umatras yung mga yan, hindi na nagtanim, hindi na nag-alaga ng hayop, hindi na nangisda.
kawa, kawawa ang bayan natin.
Kawawa ang pamilya natin, Pilipino. Yun ang inaalala natin.
Pero,